Yummy hotdog, my tummy.
Ah, dumagdag pa ng kanin ah.
My tummy hungry. My tummy hungry.
Guys, kung magustuhan nyo naman ang video na ito, please support naman po, subscribe at paki-like at paki-share naman po sa inyong mga kaibigan. Maraming salamat po. Panoorin nyo po hanggang dulo ang video ito.
Ah, puta, nakakagutom. Wala pa kapira-pira. Sino kaya pwede di maisahan ko? What? Ayaw ko na nga nilakad. Mang Inasal pa. Gusto ko talaga din eh. Pangarap ko talaga. Pangarap ko din unli. Unli rice, parang si Diwata. Huh? Kaso mahal lang. Alam ko na. Si Kuya Tonz na. Papuntahan niya.
Nagugutom na ako ah. Saan kaya may makainan na masarap? Uy! Si Miko yan ah.
Kuya Tons!
Oy, Mix!
Ano ka?
Saan galing?
Wala, natambay lang. Dapat ako'y kakain sa Mang Inasal. Kakain na dapat ako.
Oo.
Ay nakita kita.
Oo. Oo, ngayon, ililibre mo ako.
Tutoy kumain na. Oo, lilibre kita. Akong bahala sa'yo. Ito yung sabi ng pera.
Tama-tama, gutom na gutom ako.
Ay, tiya. Siya, tara.
Eh, tara! Oh, kaya pasok.
Siya, tara.
Dalawang panabog at saka
Customer number zero five.
dalawang
Please proceed to the claiming area.
one twenty na natin.
Thank you.
paayan yun.
one twenty-nine.
Ah,
one twenty-nine tayo, one twenty-nine.
one twenty-nine.
At dito na nga mga idol, pinapila ko na si Miko dito sa Mang Inasal para makapag-order na sa aming mga kain. At sa hindi inaasahan, nakasabay ko pa dito ang aking kabrad sa Mang Inasal.
Tol, shout out.
Mga idol, shout out nga pala sa aking kabrad sa Taugama.
Omics, wala pa ba yung order natin?
Wala pa nga. Mamaya, sagot ko na yan.
Anong number ba tayo? Anong number tayo?
twenty-one.
twenty-one? Baka tinawag na to. Tatagalan ba to?
Hindi.
Mga idol, niyayabangan nga pala ako ni Omics dito.
Sa akin ka na magtiwala at magdidikit-dikit.
Libre mo ka?
Oo, libre ko.
Pwede na!
Yung bata sa akin, walang
Customer number thirty-six.
Sigurado ka?
Please proceed to the claiming area. Thank you.
Mukhang kumita ka ngayon ah.
Oo.
Saan ka ba naghahanap ng pera?
Sa gwapuhan lang naman.
Ha?
Customer number thirty-eight and twenty.
Ayos na iyo. Ayos na. Okay.
Please proceed to the claim. Thank you.
Wala pa ba yung in-order natin?
Wala pa.
Gutom ka na?
Kanina pa nga.
At ito na nga mga idol, pinuntahan na ni Omics sa counter ang aming order. Sa wakas, makakain na rin kami. Wow, ang tagal naman yan. Mahapdi na ang tiyan ko. Talagang excited na akong makakain mga idol. Kanina pa kami gutom dito. Medyo dinamihan na namin mga idol ang aming order. Para talagang tayo mabusog nito. Kasi talagang gutom na gutom na kami eh. Bago pa makapasok dito sa Mang Inasal. At ayan na nga, papunta na rito si Omics, dala-dala ng ating pagkain. Ay sa wakas, ito na mga idol. Ito nga pala mga idol ang aming inorder. Ayan, tingnan nyo. Ito nga pala ang aming order mga idol. Dalawang chicken po yan na malalaki. At dalawang palabok din na order. At meron din siyang soft drinks na apat na baso. Tara, bakbaka na mga idol!
Oh, kadami pala ng order mo.
Oo, Kuya Tonz. Akong bahala dyan. Basta chill. Kumain ka lang ng kumain. Order ka kung anong gusto mo.
Ano? Ano yan? Libre mo yan.
Libre ko yan. Akong bahala sa'yo.
Baka mamaya akong pagbabayarin.
Gagawin ko ba sa'yo? First time lang tayo magkasama.
Sigurado ka?
Oo, tara, kain na tayo.
Sige nga. Wow, dami ah.
Dami nga na, kuya. Oh, dalawa pa nga soft drinks ang binili ko.
Uh, oh, sarap nga.
Customer number thirty-nine. Please proceed to the claiming area. Thank you.
Oo. Kain na tayo, kuya. Sarap nito.
Wow, sarap ah.
Sarap nga. Feeling ko ako si Tanggol.
Ha?
Feeling ko ako si Tanggol.
Ikaw si Tanggol.
Ihaw, sarap at laki.
Hindi kaya endorser si Tanggol ng ano? Mang Inasal.
Oo.
May tummy hungry.
Please proceed to the claiming area. Thank you.
Mm, para kasi Coco Martin dyan eh.
Sigurado ka, libre to ah.
Oo, libre ko yan. Akong bahala.
Mamaya pagbabayarin mo ako ah.
Hindi.
Yummy hotdog my tummy.
Sarap. Ngayon lang nakatikim ng manok.
Ah. Mm.
Sarap.
Palabok. Ah.
Ito yung pinakamasarap.
Ihalo mo muna. Ihalo mo muna.
Palabok. Pinakamasarap sa buong Pilipinas. Pala yan.
My tummy hungry.
Kaya isang kanin.
Ah, dumagdag pa ng kanin ah.
Ito, Kuya Tons, rice. Init.
Bitin ka pa sa kanin ah.
Oo. Init. It's very hot.
Kutsarain mo muna.
Init.
Ikalat mo yung kanin para lumamig.
Lalagyan ko ng sabaw para hot.
Ah.
Lalagyan ko ng ano, para hot siya. Para hot.
Yummy hotdog my tummy.
Init.
Guys, food trip guys.
Food trip. Mm, sarap.
Yun oh.
Martin.
Tayo nito.
Mamaya nga. Pati sa ulit ng McDo mamaya.
May mapaglalagyan ka pa ng kinakain mo.
Meron pa naman. Kuya Tons.
Parang so, yun oh. Yummy.
Kuya Tons, nabusog ka ba?
Oh, grabe.
Mm.
Pwede na!
Mm.
Salamat sa palibre mo, Mix, ha.
Oh, no problem kuya.
Talagang
Basta nakita kita eh. Di tayo magkaibigan na ulit. Ano?
tingnan mo, hindi ko maubos eh. Ayan guys, oh. Ayan, buto na lang natira, oh. Kaya palabok din namin maubos. Ay kay Mix, oh Mix, oh. Buto na rin ang natira sa manok.
Ito.
Oh, ano Mix? Busog ka ba?
Oo. Mm. Ba si ano pala to si tropa?
Sino?
Ito, ito. Wait lang. Baka hindi pa nakain. Papakainin ko lang ha.
Oh.
Tayo mo ako dyan.
Now, tinakbuhan na yata ako.
Customer number sixty-four.
Yes! Nakaka-uwi na rin ng busog. Oh, Baka makita pa ng Kuya Tons, mga
Ay walang hiya, tinakasan na yata ako. Nako naman, tumakbo na. Ako na naman magbabayad nito.
Buti na lang may pera pa ako rito. Nako. Nasaan na kayang batang yon? Nako, wala na. Walang hiyang batang yon. Iniwan ako sa ere. Naisahan pa ako. Talaga naman. Di ko naman kasi alam na tirador pala ng tostadong palaka na babad sa sili ang batang yon.